Meron namang hinog na dragon fruits oh, mga migs. Ang dami po. Meron pa doon. Yun oh, pulang-pula na sa taas. Ayun, dami. Yun. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat. Apat na piraso, yun pang dalawa. Yung laki oh. Pulang-pula na. Meron pa dito isa. Harvestin natin yan mamaya. Ay ka, kinain ng daga yung isa. Yun oh, sayang. Nabawasan na ng daga. Sayang, kinain na. Kahapon pa sana itong naharbis. Sayang naman. Kinain pala ito ng daga oh. Doon sa taas niyang kinain. Mga apat lang makuha. Dalawa dyan. Yun pa isa. Pagkasayang. Kinain na ng daga.